So hi guys, welcome back to my channel. So guys, welcome to Catherine's Cafe. Oh, first time to makakain ni Dong. Tara! Ayan, so yun na nga mga kadong Bisaya, tayo ay pumasok na sa loob. Ayan, mabilisan lang po kasi break time. So ayan na mga kadong Bisaya, upo muna tayo, hanap ng chairs, pili tayo ng uh, menu. Ayan, nandyan na po yung waiter, nag-abot na ng menu. So pili-pili, tingin-tingin. Kasi first time natin makakakain dito.
Talaga yung pagdalayat ko.
Nakita mo naman yung aking pangangatawan.
Caesar salad and blue sir.
Asa ba yung vegetable niyo, pe? Parang nahihirapan ako eh.
Ayan, sir.
Oo, para mas mabilis na ano.
Ito po, sir.
Kasi ang aming break ay mabilis na. Are, magkano to?
Bale, sir, not available po yung blue cheese. Uh, classic Caesar salad lang po sa sesame po yung sauce.
Ito na lang yung pangkito na lang.
First, ano pa lang po available po?
Ah, yan na lang. Wala, dapat available yan. Available yan.
Pero parang gusto ko to. Ay, kaya lang may cream sauce siya.
Sige, ma'am Shell.
So, available po yung pan natin.
Sa real fried chicken.
Yung first level po tayo.
Ito na lang.
Sige, yala.
Barbecue tikka ribs.
Caesar salad.
Yala.
Chef normal.
Tapos ano ko ng ano dahil, ng gusto ko ba ng side, ano, dish?
Hindi ka din mag-ano?
Sir, yung ano lang po, uh, normal lang po, sir, lang.
Ako ito na lang muna, yung barbecue beef
Asan yung normal na yan?
Yung ganun din po, sir.
ribs.
Ah, hindi pa po tayo available sa keto na.
Ah, sige, okay lang, okay lang. Basta gulay yan.
Apo, sir.
Vegetable. Right, isa niyan. Tapos, sige na, kuha ka na.
At saka ito, ay may cheese.
Yan yung mom ko eh. Mabait yan, nalilibre talaga yan.
Pwede bang pagawa na muna, kuya, yung ano, barbecue tikka ribs?
Bali ma'am, not available po yung barbecue tikka ribs natin along with stock pork chop.
Oo.
So, ang recommend ko lang po muna sa inyo, ma'am, for today is the chicken. So, yung Sunday roast chicken, chicken paillard, tsaka po yung cereal fried chicken.
Ano to siya?
At comfort food, uh, chicken pork adobo, sir.
Pork adobo? Chicken and pork.
Yes, sir.
Magkano yan? Ah, ito.
Apo, sir.
Magtapa na lang kaya. Ito, ano, seafood paella nyo.
Seafood paella naman natin, ma'am, it's uh, not typical paella po because we're using pork rice.
Ayan guys, alam nyo ba?
So, meron po siya pork for aroma and flavor.
Kunwari tumitingin niya, nahirapan na yung pumili. Pumili ng mura.
Kasi
<laughs> O, di ba? Huwag ka lang magpalata, tanong-tanong ka lang, ganun talaga.
Sige na.
So, pwede naman natin siya pa set aside, ma'am.
sige.
Ito.
Yung cream sauce.
Apo, ma'am.
Sige, yun na lang yung baked salmon.
Starter, sir, what would you like to add?
Ito, oh.
Sige na.
Kaya lang may cream sauce.
Pizza, ayaw mo ng pizza, day?
Sige, yun na lang muna. Paki.
Tsaka isa nito.
Chicken pork adobo.
Oo. Yun lang. Thank you.
Drink, sir.
Oh, sige, ano bang drinks, ma'am?
House blend iced tea, peach iced tea po, or
Siya kasi ang boss ko eh. Coffee na lang din.
ano pong coffee, sir?
Ano bang klaseng coffee dyan?
We also have Americano, cappuccino.
Ay, wait lang. Meron ba kayong parang milk tea na fruit tea? Yung fruit tea lang.
Uh, bali shake lang po, sir.
Oh.
Fruit shakes po, sir.
Ay, ayoko. Malamig kasi. Bawal ako.
Wala.
<laughs> Pag matanda na talaga, hindi na pwede na pala itong
Meron pa naman akong prutas.
Bali, ang ma-recommend ko lang sa inyo, sir, is the Nana's Green Tea Lemonade.
So ayun guys, mga kadong Bisaya, so maganda naman yung place nila, malinis naman at very uh, Filipino cuisine talaga sila mga kadong Bisaya. Napakasarap din ang luto nila guys. Yan nga lang, medyo pricey lang ng konti. Syempre matikman man lang natin ng uh, uh, bihira lang naman tayo makatikim at makapunta dyan. So yun lang guys, at ito na. So ayan na mga mga kadong Bisaya, dumating na ang ating order na vegetable. So ayan na, binababa na rin yung aming uh, order. Ayan, so after three days, <laughs> ayan na rin, dumating na. So guys, medyo uh, gutom na tayo dyan. At syempre diet ang inyong lolo. So today kakain tayo, pero kinabukasan pa ulit after yan. So it's like twenty, twenty hours to twenty-two hours yung ating uh, hours of diet. O, kaya nyo ba yan guys? Tingnan ko lang talaga kung hindi ako pumayat. Yun lang. Thank you guys. Ayan na, dumating na nga ang ating order. At least after three days <laughs> dumating na. <laughs> Kasi ano talaga po siya, uh, niluluto, o, diba? So ayan na nga, dumating na ang ating order. Wow, sarap ng kanilang adobo pork and chicken with one rice. So guys, actually natikman ko naman siya. Masarap naman siya guys, no? Pero yun nga lang guys, medyo mahal. Oh my goodness, salamat na lang talaga sa nanlibre. Yun lang, thank you guys.